Ayan, no. Nagtitingin pa ako ng salamin, guys. Salamin. Bibili ako.
Oo.
Hindi ko na siya
Ah. Oo. Eh, dati mo pong suot yun?
Tagal na yun eh.
Ah, matagal na.
Ay, hindi ko na rin siyempre. Wala na. Ang pagkakaalam ko, six months.
Dito po ako. Bibili ako ng salamin sa Mata Reading Glass.
Opo, six months to one year. Pero pag may edad na po, one year.
Diba? Yung panalo ko po, ibibili ko sa salamin.
Ganun po po. O, tingin-tingin ka ma'am, baka may makita ka dyan.
<laughs> Hindi. Yung pa- Bibili ko kasi sa...
O, makita.
Ay, ano ba yan?
Maganda kasi yung susukatan kahit yung nabibili po.
Opo, mas gusto ko po yung sinusukat yung ano ko.
Opo.
Para sukat na sukat.
Hello? Gana kumaton?
Yung kanan, kaliwa.
Na. Ngano-ngano pa di mo ato nga to taalam tay job. Kay na pa check upan tawla butan doon na pala dito.
Ilan na ano niya grado, Dok?
Oh.
Bali po yung kanyang mm, error ay one fifty
Dito pa ako sa optical.
Oh, optical ma'am yo dito.
parehas.
Sabi mo na.
Right and left eye, one fifty po.
Yan, optical.
May astigmatism po yung kanan niya na seventy-five. Tapos kaliwa ay one hundred.
Diba?
So, mas mataas yung kaliwa niya.
Tapos, magdadagdag pa po kami sa
Bali, pag ganito po kasi ma'am process lens, um, mag-add tayo ng one thousand.
Diba, diba, diba?
Di bali three five. Ay, two thousand.
Kano ba itong frame niyo, ma'am?
Oh, five thousand last fifty dok two five.
Two?